Hi mga ka-healthy! Kung galing ka sa biyahe, lalo na kung sumakay ka ng jeep, tricycle o bus, alam mo yung pakiramdam na parang may alikabok sa lalamunan mo? Yung parang makati or minsan parang lalagnatin ka. Bago ka mag-snacks or uminom ng malamig, try nyo muna ito. Uminom ng mainit-init na tubig. Oo, plain lang, walang honey, walang lemon, just warm water. Bakit? Kasi nakakatulong ito para ma-flush out lahat ng alikabok, usok at microdirt na maaaring napunta sa lalamunan mo habang nasa kalsada ka. Isipin mo na lang na parang mini cleansing ritual ito pagkatapos sumabak sa Manila traffic. Bonus din, nakaka-relax ito sa katawan lalo na kung pagod ka from commuting. Gawin mo ito pagdating mo sa bahay, bago kumain or kahit bago matulog. Simple lang pero super helpful. Remember, minsan ang solusyon sa discomfort ay nasa baso lang ng mainit na tubig. Kaya next time na umuwi ka galing sa biyahe, mainit na tubig muna bago chika. Okay, bye!